Hi guys! Good evening! Meron akong ipapakita sa inyo kasi binigyan ako ng landlord ng pagkain. Gabi na, anong oras na. Pumunta siya dito ng 9:45 ata yun. Ay! Yeah, 9:45. Or 9:55. Tapos binigyan niya ako nito. Ayan. Para siyang puto. Yeah, I think puto siya. Open ko siya kasi binigyan niya ako ng parang puto. Para daw sa akin. Ayan, puto siya. Meron siyang, ano, yung, meron siyang, ano, nyog. Sabi niya, gusto ko, ito daw pagkain ng mga gusto ng mga Pilipino. Ewan ko lang. Ayan, kainin natin siya, guys. Ayan siya, oh. Kutsinta. Ang sarap, ah. Sarap. Sarap niya. Kaso gabi na. Hindi ako pwedeng kumain na marami. Sarap niya. Sarap, ah. Sarap. Kumain ko pa ng isa tapos tama na. Kasi gabi na. Parang siyang ano, yung kamoteng kahoy. Gabi na.
Happiness Handmade. Sobrang sarap niya. Parang siyang ano, kunti, ay, hindi siya pare-pareho. May ano yun? Parang puto na brown. Tapos yung iba is like kamote. Yung tawag dito. Hindi ko alam kung anong tawag na nakalimutan ko na kung anong tawag, anong klaseng ano yun. Meron tawag dun eh, yung isang kamote, anong tawag dun sa isa? Basta yun na yun. Masarap siya. Parang Filipino food. Pero Chinese yun eh. Chinese yung ano, pero yung lasa niya is parang Filipino food. Ang sarap. May nyug pa. Ang sarap-sarap niya. So yun lang, pinakita ko lang sa inyo na yung landlord na ano, yung may-ari ng bahay. Pumunta siya dito. Anong oras na pumunta siya dito na 9:45, tapos binigyan ako niyan. Sabi niya, ano, paborito daw to ng Pilipino. Oo naman, kinuha ko. Ako naman, hindi kinuha ko kasi binigyan niya ako. <laughs> Tapos yun, masarap siya, be. Ang sarap nung brown, pero yung isa is yung kamote. May tawag dun eh, may tawag na isa dun eh. Hindi ko lang maano sa isip ko. Ang tawag dun sa isa na kamote, tapos yung isa kamote din siya, pero basta yun na yun. So anyway guys, ngayon lang ako ulit nakapag-upload kasi masyado akong busy sa trabaho, tapos nawalan ako ng boses, kaya hindi ako nakakapag-upload, puro pagkain. Yung na-upload ko pagkain, eh yung pagkain na yun, matagal ko nang, ano yun, na video. Pero na-upload ko lang siya. Tapos, hindi ako lumabas nung Sunday. Hindi ako lumabas, hindi ako pumunta kay Lolo, ganun. Kaya wala akong may upload. Yung lolo ko pala, okay na siya sa chemo niya. Kaya lang, ang pangit lang daw na nararanasan niya sa pagkikemo is makakalimutin na siya. Yun, makakalimutin na. Tapos, minsan nakakalimutan niya raw na may mga bagay siya nakakalimutan na kunwari, kung kumain na siya, tapos bigla-bigla niya naisip, hindi pa pala, ganon, yung mga ganon. Tapos pag meron siyang mga needs, yung pala yung effect nung pag nagpa-chemo ka.
Ay, sabi nga niya sa akin, sabi niya, pag mamamatay ako, huwag kang malulungkot ah. Sagot ko naman sa kanya, kunin mo na rin ako, lolo, kasi wala naman akong kasama. <laughs> Sabi niya, gaga. Alam mo yun, ang hirap kahit gaano pa karami ang pera mo. Kahit gaano pa karami yung pera mo pala, kapag may sakit ka, walang magagawa ang pera. Kaya, ang alam mo, nasa isip ko ngayon, mas maganda na yung mamuhay ka ng simple, huwag mo i-stress yung sarili mo, huwag ka mag-isip masyado, and then, yung buhay mo, gawin mo na lang simple na huwag ka masyadong nagpapakapagod sa trabaho, tapos, ignorin mo lahat yung mga taong nakaka-stress sa'yo. Ayun, tapos, mas maganda na rin yung okay lang din yung mag-isa ka na lang para bawas stress. Kasi, minsan, yun din yung isa yung magkakaroon ka ng sakit eh, di ba? Ayun. Parang na-realize ko na kahit gaano ka pa dami yung pera mo, hindi ka pa rin niya masisave. Ang pwedeng mag-save talaga sa'yo is yung gumawa ka ng kabutihan, magdasal ka lagi kay Papa God, mag-thank you ka lagi kay Papa God. Ayun, tapos, prayers lang talaga yung needs. Yun ang na-realize ko na talagang walang kwenta ang pera pagdating na nagkasakit ka na. Kasi siya, oh, nagkasakit si Lolo, yung pera niya hindi niya rin magamit. Kasi, I mean, hindi siya masave nung pera niya kahit gaano pa siya kayaman. So, na-realize ko na hindi na lang ako, mamumuhay na lang ako ng simple. Kakain na lang ako ng mga gulay-gulay. Tapos, hindi ako yung magiging mabuti ako araw-araw. Ayoko nang mag-isip. Ganun. Kasi, tapos, hindi ako iinom ng alak. Wala naman akong bisyo. Wala naman akong bisyo. Patikim-tikim lang ako ng wine-wine. Pero hindi ako lasenggera. Ayan. Kasi sila lolo, laging umiinom ng alak. Tapos, nagpupuyat pa siya sa trabaho. Yung doble-doble yung trabaho niya. Masipag ang lolo ko kasi sobrang sipag niya. Yun. Pero I think nakuha niya yun sa kakakain ng mga unhealthy food. Like, yung pizza, ganun yung mga, ano, kasi mahilig sila sa mga ano, ganun eh. And then, what else? Antok na ako.
Inaantok na ako, guys. Ano pa ba, nakakaboring ang kwento ko, no? Kasi kahit ako naboboring ako sa sarili ko. Ayun. So, anyway guys, inaantok na talaga ako. Hindi ko na alam kung ano yung mga pinagsasabi ko dito. Kung ano-ano na yung mga sinasabi ko. So, anyway guys, thank you and God bless. Sana huwag kayong magsawang manood sa akin. Yun lang. Tapos, dapat always, dapat lagi kayo magpapakabait. Huwag tayong maging bad kasi baka mamaya <laughs> kasakit tayo. Kaya lagi piliin natin maging mabuti araw-araw. At saka ano, kahit hindi ka respe-respeto yung tao or ka-respe-respeto, dapat maging pantay lang yung pagtingin natin. Ganon. So bye guys and God bless and good night.